Yan. Tukuran nyo rito ng tuhod. Tapos hatakin nyo. Yan. Lakas ng agod yan. Okay po mga boss, uh, magandang tanghali po sa inyong lahat. Yan, tanghali na. Uh, bali, yan, ito pa rin tayo sa trabaho natin. Uh, yan, nakapag uh, puti na tayo ng kisame, yan ang ceiling, lahat yan naputi na natin. Tapos na siya. Bali, tsaka yung pader, pinuti rin natin ng flat latex. Bali, flat latex lahat yan hanggang sa taas. Pero yung sa taas, finish na. Yan, dalawang patong na yan hanggang dun sa kabila. Yan, yung pader yan, uh, bali, tatapot na lang natin ng uh, yan, gloss. Bali, gloss latex white ang pantop coat natin sa pader lahat. Uh, tapos, uh, pagkatapos nun, i-stripe natin siya ng uh, light na blue. May stripe siya yung mga frame niya, tsaka yung mga kornesa. Yan, o. Yan, tapos na lahat yan. Uh, ngayon, titimplahin natin itong pantop coat natin. Bali, tatop coat na natin yung pader. Yan, lahat yan hanggang dito. Ito mga cabinet, yan, lilihahin pa yan. Uh, bali, puti, puti lang yan eh. Uh, ewan ko kung puti ba. Light blue yan siguro. Saka yung dun sa ano, itong puro white lang lahat yung pader. Hmm. Glass white. Yan, ititimplahin na natin itong uh, pantop coat natin. Buksan muna natin. Uh, bali nga pala, nabili natin to kanina, two three. two three yung ano na to, Boysen na to. Yung gloss latex white na to. Okay. Bali, para dito, dito to sa sala. Tapos ng mga kwarto, bibili na lang tayo ulit. Kasi ano rin eh, uh, white din yan. Yung dalawang kwarto. Okay. Buksan muna natin.
Nga pala, pag magbubukas kayo nito, uh, ayan, pag natanggal nyo na to, huwag nyo masyado siyang, huwag siyang puputulin dito kagad. Kasi ito yung hahatakin nyo. Ayan. Tukuran nyo rito ng tuhod. Tapos hatakin nyo. Ayan. Bukas na kagad yan. Yung iba kasi nahihirapan eh. Ayan. Yung iba nahihirapan magbukas ng ganito. Ayan, ganyan lang kadali yung ano, pagbubukas ng ano, ng uh, balde. Ayan, pag nabuksan na po natin yung ano, yung balde yan, yung pintura. Uh, kailangan po haluin natin yung ano muna, yung pintura para mas maganda yung ano niya. Kasi yung iba minsan namumuo sa ilalim eh, yung pintura. Kaya kailangan mahalo siya ng maayos. Haluin muna natin. Okay. Tapos eh, may kailangan mayroon kayo lalagyan na ano, isang balde. Ah, uh, hindi nyo pwedeng timplahin dito kasi uh, hindi nyo na malalagay ng tubig rito kasi punong-puno ito eh. Kukuha lang tayo ng konti rito. Yan, sasalin tayo nito. Hanggat maaari, takpan nyo, takpan nyo lagi yung pintura, yung balde, para uh, hindi siya madumihan. Kasi pag nadumihan to, napatakan ng kung ano-ano. Yan, makaka-apekto sa finish ng wall. Yan, kapag lagay na tayo ng ano rito. Yan. Ah, ito na ito lalagay natin ng, ng ano, konting tubig kasi yung uh, puti ng boysen, uh, malapot na malapot yan eh. Ah, kailangan lagyan natin ng tubig para mas maganda yung finish niya. Maglalagay tayo. Yan.
Uh, bali dalawang tabo na tubig yung nilagay natin. Ayan, kasi para medyo maganda yung texture niya. Para mag-penetrate siya sa loob, kailangan yung unang, unang coat natin ng top coat. Uh, medyo hindi naman malabnaw na malabnaw. Uh, yung sakto lang para mag-penetrate siya sa loob ng ano, wall. Kasi pag masyadong ano, pag masyadong malapot, uh, hindi siya mag-penetrate sa loob kasi, kasi wala siyang tubig. Bali nasa top lang siya. Hindi siya kakapit ang gusto. Kailangan medyo mala-, malabnaw ng konti. Okay. Yan. Okay na yan. Okay na. Ayan, kaya kailangan hahaluin talaga ng gusto. Haluin niya. Para medyo maganda yung ano, mahalo talaga. Okay. Simulan na natin.
Okay, at yan nga po mga boss, uh, nandito na tayo sa bahay. Yan. Medyo gabi na. Uh, nakapag top coat na po tayo dun sa ginagawa natin. Bali, nakadalawang patong tayo ng uh, gloss latex na white. Uh, bali yun na yun, finish na po yun. Uh, dalawang patong yung ginawa natin. Uh, kasi okay na yung ano niya, yung uh, finish niya. Kasi yung preparation natin dun sa flat latex, dalawang patong. Uh, yun ang pinaka-white niya talaga. Kaya yung sa top coat, dalawang patong okay na. Okay. Marami pong salamat. Abangan nyo po yung paglagay natin ng stripe. Uh, bali light blue po yung lalagay natin stripe sa corneta saka sa uh, ano, uh, baseboard tsaka yung mga cabinet. Okay. Uh, bali sisimulan natin bukas yun. Uh, sana matapos natin. Okay. Marami pong salamat at uh, mag-iingat po tayong lahat. God bless us all.